Gaya-gaya ko eh. Eh, successful sila eh. Di gayahin ko na lang. <laughs> Kaya yung mga training niya, ginagaya ko lang. Kung yung mga advice niya, ginagaya ko lang. Yung mga do's and don'ts niya, sinusundan ko lang. Sinusunod ko. So, pero inaamin ko before, hindi ako sumusunod eh. Pero itong past two previous companies na sinalihan ko, na nagkaroon ako ng magandang resulta, sinunod ko talaga. Sinunod ko na. Kaya nga nakuha ko na yung formula eh. Yun lang pala sikreto. Huwag ka na magda-doubt, sundin mo lang. Ganun pala yun. Pag sinabi, ganto, ganto, gawin mo lang. Marirealize mo na lang bandang huli, tama pala siya. Tama pala si mentor. Minsan hindi mo maintindihan ngayon yung sinasabi ng mentor mo. May sarili kang pananaw, kala mo mali si mentor, tama ka. Pero bandang huli, marirealize mo, tama si mentor. Kaya nga siya successful eh. Alam niya kung ano tama at mali. Kaya minsan tayo, wala pa tayo nararating. Minsan nagmamalaki tayo. Hindi. Kukontrahin ko sinabi ni mentor. May pananaw ako dyan kung bakit ko siya kukontrahin. Ito pananaw ko. Pero wala ka pa naman nararating. Ganun po ako before. Kaya wag po kayo magagalit kung minsan nagsasermon ako. Kasi ganun ako dati. Yung sinasabi ko sa inyo, parang sinasabi ko sa sarili ko. Ulitin ko, yung sinasabi ko sa inyo sa vlog ko, parang sinasabi ko lang yan sa sarili ko. Kasi ganun ako before. Kaya nga nasasabi ko lahat yan kasi pinanggalingan ko yan. Kung hindi ko pinanggalingan lahat yan, kung hindi yan ang feeling ko before, hindi ko yan ma-share sa inyo. At hindi ko yan mabibigyan ng paliwanag kung hindi ako ganyan before. Kaya nga sabi ko sa inyo, maliban sa skills, kailangan mo ng experience. Yung experience ang magpapatatag sa'yo at ang magsasabi sa'yo ng tama at mali, yung experience na yan. Minsan nga, may mga tao na ayaw sundin yung mistake ng iba. Gusto nila sarili nilang mistake. Totoo naman yun minsan, kaya lang may damage nga lang. May mga consequences. Kaya minsan mahirap kasi sundin yung mga mistake ng iba. Sasabihin ni mentor, wag yan, pinagdaanan ko na yan, ganito nangyari, pangit yan. Minsan susuwayin mo yun. Bandang huli, mararanasan mo yung failure na sinabi niya. Tama si mentor, oh, nag-fail ako eh. Tama si mentor, scam nga yun, oh. Ano ba yan, nalugi ako, natalo ako. So ngayon, tama siya. Pero, hinintay mo munang ma-experience mo bago ka naniwala. Eh, medyo matagal yun. Medyo mahirap na process kasi yun eh. Mag-uubos ka ng oras, pera, tsaka ang damage kasi nun, yung pangalan mo madadamage. Kaya nga piniprevent na ni mentor Pine-prevent na ni mentor yung mga possible na pwedeng mangyari sa'yo na ikababagsak ng negosyo mo. Kaya nga, in advance, ina-avoid na niya. As a mentor, di ba, ina-avoid na niya na maranasan mo pa yung pinagdaanan niya kasi mahabang proseso pinagdaanan niya. Ikaw, gusto niya makuha mo siya ng mabilis. Kaya ka niya tinuturuan para makuha mo siya ng mabilis. Para hindi mo na pagdaanan yung maraming failures, maraming trial and error. Kaya siya nagtuturo sa'yo. Kaya pag sinuway mo yon, tatagal ka. Pansinin niyo yung matagal na sa network marketing na hanggang ngayon hindi pa rin nila nakukuha yung success na gusto nila. Ba, maraming factors yan ha guys ha, maraming factors. Hindi lang dahil hindi ka sumusunod sa mentor. Yung ibang factors diyan baka hindi mo pa time, hindi pa kaloob ng Panginoon. Yung isang factor diyan baka may kulang kang attitude. May isang factor diyan baka may sobra kang attitude. <laughs> May kulang tsaka may sobra. May isang factor pa diyan na may factor pa na baka meron kang maling nakasanayan o habit. Guys, ang daming factors kung bakit hindi ka pa successful ha. Hindi lang yung sinabi ko na dahil hindi ka sumunod kay mentor, hindi lang 'yon. Maraming factors yan. Kaya nga, hindi madali ang success. Kasi kung madali ang success, sana ang dami natin sa taas. Madami na tayo sa taas. Oo, madami na tayo compare sa ibang field, compare sa ibang industry, madami na tayo sa taas. Pero hindi talaga lahat dahil hindi ho lahat. Okay, ulitin ko, hindi mo pa panahon, hindi pa binibigay ng Diyos sa'yo, o kaya meron ka pang sobra o kulang na attitude, or baka may mali kang ginagawa.